Kung ang pagiging matangkad ang sukatan upang tingalain sa larong basketball, ay ayoko nang matulog pagsapit ng alas tres ng hapon dahil ang bida ng kwento natin ngayon ang magpapatunay at sesemento ng isang kasabihan na walang malaking nakapupuwing. Sapagkat tulog man siya noong magpaulan ng biyaya para tumangkad, ay gising naman ang kanyang diwa para sa kanyang N B A na pangarap. Kaya't huwag mong iismulin ang gwardyang superstar ng Charlotte Hornets kung ayaw mong matikman ang bilis at bangis ng isang basketball icon. Nataglay man ang katawan na parang bata, ay parang si David naman ang laki at tibay ng puso na kayang magpabagsak sa dambuhalang si Goliath. Hindi na natin patatagalin at sama-sama nating panoorin at magbalik tanaw sa kahapon ng small but terrible na si Muggsy Bogues.
Yeah, I, I tell you, I used to have nightmares going up against Muggsy. I
Always wanted to know where Muggsy was.
And I was a huge Muggsy fan.
Great testimony to the fact that speed kills.
Kapag usapang basketball ang labanan, madalas silang sabihin ang katagang height is might dahil iba na nga raw ang matangkad. Subalit isang manlalaro ang nagpatunay na hindi sa lahat ng pagkakataon ay bida ang matataas.
Back up, man!
At yan ay si Tyrone Curtis o mas kilala bilang Muggsy Bogues, ang pinakamaliit na naging N B A player na hindi kailanman nagpasindak kahit pa si Jordan ang ilagay mo sa harap. Sumibol si Muggsy sa isang magulong komunidad sa Baltimore na talamak ang kalakaran ng pinagbabawal na gamot at madalas ang mga rayot. Sa katunayan ay noong limang taong gulang pa lamang si Muggsy ay muntik na siyang maputulan ng braso dahil sa tama ng shotgun na dumaplis sa kanya mula sa mga nagkakagulo malapit sa kanilang inuupahang bahay. Mabilis naman siyang naisugod sa ospital at swerteng nakaligtas. Ang kanyang ama at nakatatandang kapatid na lalaki ay nalulong sa bisyo na kinalaunan ay nagdulot sa kanyang ama upang makagawa ng pagnanakaw. At ito'y makulong ng dalawampung taon noong si Muggsy Bogues ay sampung taong gulang pa lamang. Pero sa murang edad ay hindi niya sinundan na parang batang nawawala sa lansangan ang yapak ng kanyang ama at itinuon ang oras sa paglalaro ng basketball upang mag-crossover papalayo sa mga problema. Hindi naging maganda ang talbog ng kapalaran ng ating bida sapagkat sa kanyang pagsisimula sa larong basketball ay para siyang bolang pinagpapasapasahan ng mga tukso at pang-aalipusta. Maliit man sa kanilang paningin, ang batang minsay nalagay sa panganib. Subalit pagdating ng tamang pagkakataon, ang gwardyang dinudurog nila ngayon ang babasag at guguhit ng alamat sa kanyang panahon.
Tinahi-tahi ni Muggsy Bogues ang kanyang punit-punit na pag-asa para makakuha ng spot sa isang koponan at mapunta sa isang dominanteng high school team noong dekada otsenta, ang Dunbar Poets mula sa Baltimore, Maryland, na kinukonsidera na isa sa pinakamahusay na high school team sa Amerika dahil sa napakatinding mga record na kanilang ipinamalas, katulad ng sixty consecutive wins mula sa taong nineteen eighty-two hanggang sa taong nineteen eighty-four at maging number one sa ranking sa buong Estados Unidos. At lahat ng yan ay pinangunahan ni Muggsy Bogues, kaya't lalong umugong ang kanyang maliit na pangalan at pag-agawan ng mga prominenteng college basketball team para maglaro sa kanila. Ang kanyang solid full court defense ang lalong humatak ng interes sa maraming koponan upang makuha ang napakabilis na point guard na ito. At ang Wake Forest University ang pinili ni Muggsy upang maglaro ng apat na taon bilang paghahanda sa nalalapit niyang pagsagupa sa mga higante ng Professional Basketball League na N B A. Sa one hundred nineteen games sa Wake University ay nag-average si Muggsy ng eight point three points, six point six assists at two point four rebounds at mas itinaas pa ang level ng kanyang paglalaro sa kanyang huling taon sa koponan nang maglatag ng fourteen point eight points, nine point five assists at three point eight rebounds. Nilisan niya ang College Basketball League na kinikilala bilang malupet na point guard na daig pa ang mandurukot dahil sa isang iglap ay kayang agawin ang bola sa kalaban. Kaya't pinarangalan siya ng eskwelahan ng jersey retirement sa kanyang isinuot na number fourteen. Dahil sa kanyang kasikatan sa kolehiyo ay maraming N B A scout ang nagka-interes. Subalit sa bawat usapin ay mayroon pa ring pagdududa kay Muggsy Bogues at ang madalas na tanong ay kung kaya ba niyang makipagsabayan sa nagtatangkarang players ng liga. Na kung ikukumpara sa mga players na makakatapat niya ay para lamang siyang langaw na nakapatong sa kalabaw. Sa kabila ng alinlangan sa kanyang sukat ay sorpresang napili siya bilang twelve overall pick ng Washington Bullets sa napaka-stack na N B A draft noong nineteen eighty-seven. Sapagkat puro halimaw ang nasa draft class na ito at ang ilan sa kanyang mga nakasabayan ay sila David Robinson, Scottie Pippen, Reggie Miller, Horace Grant at Mark Jackson na kinalaunan ay hinirang na Rookie of the Year ng kanilang batch. Kaya nga maraming fans noon ang bumatikos sa Washington Bullets kung bakit hindi si Mark Jackson ang pinili, samantalang umabot pa ito sa eighteen pick. Naniniwala naman ang mga sports analyst na isa lamang itong marketing strategy ng koponan. Matapos ang kanyang maiksing pananatili sa Washington Bullets, ay naging eligible siya para sa expansion team at kunin ng Charlotte Hornets. Dito na umusbong ng husto ang ipinunla ni Muggsy Bogues na sipag para maging isang N B A legend.
Sa halos sampung taon na paglalaro sa Charlotte Hornets ay hindi ang kanyang stats ang naging basihan para sobra siyang mahalin ng mga Charlotte Hornet fans, kundi dahil siya ay isang masipag na point guard at gumagawa ng maraming maliliit na bagay na hindi mo makikita sa stat lines. Sa pagdating ni Larry Johnson, Kendall Gill at Alonzo Mourning ay mas lalong tumibay ang kampanya ng Charlotte Hornets at nakuha nila ang magandang resulta nang talunin ang Boston Celtics sa first round ng playoffs noong nineteen ninety-two to nineteen ninety-three season dahil sa spectacular game-winning shot ni Alonzo Mourning at sa mga hustle play na sinamahan pa ng malulupit na agaw ni Muggsy Bogues. Pinatunayan niya na kahit siya ay maliit ay walang malaking nakapupuwing, na kahit pa ang itinuturing na greatest of all time na si Michael Jordan ay hindi niya aatrasan. Sa loob ng anim na magkakasunod na season ay pinangunahan niya ang Charlotte Hornets sa assists at steals at pinahirapan ang magagaling na point guard tulad ni Gary Payton. Defensive demons kung isalarawan itong si Muggsy dahil kapag ikay nalingat, ang bola mong hawak ay siguradong masisilat. Hindi nasayang ang kanyang sipag at sakripisyo dahil naging makinang ang kanyang pangalan sa halos buong karera bilang isang Charlotte Hornets. Subalit nagtapos dahil sa mga injury at ang kanyang huling koponan ay ang Toronto Raptors na sa panahong iyon ay mayroon ng Tracy McGrady at Vince Carter. Si Muggsy Bogues ay napasama sa pelikulang Space Jam at hanggang sa kasalukuyan ay siya pa rin ang all-time leaders sa assists at steals ng Charlotte Hornets at nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataang nangangarap maging basketball player. Hindi man tumangkad tulad ng iba, ay malaki naman ang kanyang iniwang marka sa labing apat na taon na paglalaro sa liga. Hindi man katangkaran ay matayog pa sa lipad ng saranggola ang kanyang inabot na sinamahan ng sipag, puso at dedikasyon upang magtagumpay at maging alamat sa larong hindi lang buong puso niyang minahal, kundi mahigpit na niyakap para maging inspirasyon sa bawat nangangarap. Maraming salamat sa panonood. Ito ang Top Score.